Akala mo ba kulang ka lang sa moisturizer? Actually, hindi na mukha mo ang may problema. Baka yung bituka mo na. So let's talk today about gut health. At paano ito nakakaapekto sa kutis mo at sa bulsa mo? Una, pag-usapan natin ang gut-skin axis 101. Pag imbalance ang gut bacteria mo, tumataas ang inflammation or pamamaga sa katawan mo. So ang resulta, paglabas ng pimples, eczema, pamumula ng skin, at mga premature na wrinkles. Alam mo ba, kahit yung mga pinakamahal pa na skincare ang binibili mo, o wala lang ng silbi kung toxic pa rin ang nasa loob ng tiyan mo. Pangalawa, signs na galing sa gut ang skin problems mo. Unang-una, lagi kang bloated at lagi kang nagkaka-breakout sa jawline at sa forehead. Pangalawa, madalas kang constipated or <laughs> nagdadiarrhea. Yung skin mo nagiging dull kahit naman sapat ang tulog mo. At ang pangatlo, common gut killers, too much sugar at processed food. Alam mo yung mga artificial sweeteners na akala mo diet friendly, pero hindi mo alam, marami dyan pinapatay yung good bacteria sa gut health mo. Gut killer din ang stress kasi pinapatay nito ang digestion at ang immune function mo. At ang ikaapat, biohacks for glowing skin from the inside out. 1, pwede ka mag-consume ng mga fermented foods tulad ng kimchi, kefir, miso soup para madagdagan ang good bacteria sa gut mo. At ang pangalawa, ito yung tinatawag na prebiotic fibers. Alam mo yung mga saging na saba, onion, garlic. Pinapakain nito ang mga good bacteria sa gut mo. And ang pangatlo, lagi ka mag-hydrate na may kasamang electrolyte. Tulungan mo yung katawan mo na mag-flush ng mga toxins. And ang ikaapat, ang stress management. Mag-deep breathing, meditation, ay 10 to 15 minutes a day lang. Remember, skincare works best kung healthy yung loob. So ayusin mo muna yung bituka mo bago ka pa maggastos ng libo-libo sa mga serums and facial cream. Kaya itag mo yung friend mo na lagi pa rin nagbe-breakout kahit naka 10 steps na sa skincare routine nila. Again, this is John Calub, Philippines #1 success coach. Always say yes to success! Kaya mag-follow ka na for more biohack beauty tips.